Nakikita mo na, hala, nagkakasakit na, ganon. Tapos nakikita mo yung umaabot sa AIDS. Siguro kung mas nalaman natin na mas maaga, paano mas mapoprotect siya ng
Aktibo si Rain sa pagsasagawa ng testing bilang isang HIV advocate. Naging wake-up call daw niya nang mismong mga taong malalapit na sa kanya ang nagkakasakit. Sa karanasan daw ni Rain, hamon pa rin talagang makahikayat, lalo na sa mga nakababata na sumailalim sa HIV testing.
Kasi andun yung stigma, andun yung busy yung mga tao, students or young professionals. So, ang hirap nung espasyo. Pupunta ako sa isang lugar na safe, safe ako na malalaman ko kung ano yung result ko, tas aalagaan ba niya ako?
Sa Quezon City, naglunsad ang mga opisyal ng HIV Reference Manual sa high school students, isang hakbang para mapalawak ang kaalaman sa sakit. Dumarami kasi ang naitatalang kaso, lalo sa edad na 15 hanggang 24.
It is quite alarming because it has already penetrated the 15-year-old bracket, and we don't want that to expand more and reach the younger ones.
Bumilis din ang pagkalat ng HIV. Sa kada araw, halos 50 na raw ang naitatalang bagong kaso mula sa 6 lang noong 2011. Sa datos ng Health Department, higit 121,000 na ang HIV infection sa bansa, halos 30% niyan ang 15 hanggang 24 years old. Ipinunto ng mga eksperto ang kakulangan sa edukasyon na dahilan din kung bakit marami ang mailap magpa-test.
Ganon din yung kanilang behavior, yung sexual behavior. Only 39% no, ng mga kabataan natin ang gumagamit ng condom.
Nakikipagtulungan daw ang DOH sa education officials para mas mapaigting ang pagpapakalat ng impormasyon sa HIV sa mga paaralan pa lang. Humihiling din ito sa national government ng dagdag na pondo at suporta. Ilan lang daw sa mga paraan para mapigilan din ang stigma at diskriminasyon sa mga nahahawaan.
Kung masyado natin i-stigmatize yung HIV testing, lalo pong nagtatago yung mga tao na dapat magpa-HIV test.
Huwag ho kayong matakot na magpa-test. Ang hinihikayat ko po yung mga alam naman nila na at risk sila kasi napaka-importante po nito para sa inyong pamilya din.
Libre ang testing at gamot sa HIV sa mga lokal na pamahalaan at iba pang screening at treatment hubs sa bansa. Currie Cator, CNN Philippines.